Gabi na at madilim ang kalsada nang pauwi si Rico galing sa trabaho. Madalas na niyang dinadaanan ang daan na iyon. Tahimik, walang tao at tanging ilaw ng poste ang nagbibigay liwanag. Habang nagmamaneho, napansin niya ang isang lalaking nakatayo sa gilid ng kalsada. Suot ang lumang jacket at nakatungo lang. Noong, noong una'y inakala niya lasing o napadaan lang. Pero pagdaan niya, napansin niyang wala itong anino. Napatigil siya. Sinilip sa side mirror at doon niya nakita na nakatingin na ito sa kanya. Kinabahan siya kaya pinaharurot niya ang sasakyan. Ilang minuto lang, muli niya nakita ang parehong lalaki nakatayo pa rin sa gitna ng kalsada. Huminto siya at bumaba. Galit at takot na magkas- magkasabay. "Hoy! Anong ginagawa mo dyan?" Sigaw niya. Hindi sumagot ang lalaki. Dahan-dahan ito tumingin at doon niya nakita wala itong mukha. Puro balat. Walang mata, walang bibig at parang may dumadaloy na itim na likido sa liig nito. Tumakbo si Rico pabalik sa sasakyan. Nanginginig ang mga kamay habang sinusubukang paandarin ang makina. Ngunit sa rear view mirror, nakatayo na ito sa likod niya. Nakapatong ang kamay sa bubong ng kotse. Kinabukasan, natagpuan ang kotse ni Rico sa gilid ng daan. Bukas ang pinto, umaandar pa ang makina, ngunit siya ay wala na. Sabi ng mga residente, gabi-gabi raw may nakikita silang lalaking nakatayo sa kalsada. Suot ang parehong jacket ni Rico. Akala natin, isang mga misteryo lang ito. Baka hindi natin alam, si kamatayan na pala ang sumusundo sa atin. For more Tagalog horror stories, please visit my YouTube channel, Tagalog Horror Story A I, at mag-subscribe. Thank you!